Ibalik ang ninakaw sa kaban ng bayan. Ito ang panawagan po ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa inilabas na pastoral letter kaugnay ng isyu naman ng flood control project. Ayon kay C B C P o ayon sa C B C P, hindi maghihirap ang masangkot sa umano'y anomalya sa flood control projects kung isasauli nito ang ninakaw, pero mananatiling dukha ang taong bayan. Nakasaad sa pastoral letter paano magiging kapani-paniwala ang investigasyon sa anomalya sa flood control projects kung ang mismong institusyong nagsisiyasat ay may kinalaman din sa anomalya. Naloko na. Suportado naman ng C B C P ang pagbuo ng Malacanang ng isang independent commission na siyang mag-iimbestiga sa issue. Nanawagan din ng C B C P sa gobyerno, huwag ipagsawalang bahala ang batas at igiit ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa mga nagnakaw ng kaban ng bayan. Kasabay nito, hinimok po ng C B C P ang mga nananampalataya na sama-samang iahon ang bayan mula sa baha ng katiwalian at ipaglaban ang katarungan, katotohanan at kabutihan.